Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Minerva Adrinida. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, paano daw po yung biik kapag ipinanganak ng kulang sa araw? Kapag kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa araw o sa panganganak po ng mga inahing baboy. Atin pong tandaan, kapag tayo po ay nag-aalaga ng mga inahing baboy po mga kaibigan, dapat talaga sa araw mismo kung kailan sila pinabulugan, magkaroon po tayo ng record dyan. Nang sa ganun atin pong matandaan yung araw, yung insaktong araw mismo kung kailan po natin siya pinabulugan. Kasi po, kinabukasan dyan, yan na po ang simula ng pagbibilang natin ng day one. Ang inahing baboy natin ay pwede po silang magbuntis hanggang one hundred nine to one hundred nineteen days, average of one hundred fourteen days na mga expected date of delivery o three months, three weeks o three days. Yung one hundred nine sa one hundred nineteen days mga kaibigan, yan po yung normal range. Yung one hundred fourteen days, yan po yung average range. So, kahit ano, kahit anong araw man dyan mula one hundred nine to one hundred nineteen days, po pwede po silang manganak. Sa tanong po ng isang subscriber na kapag yung biik po ay pinanganak ng kulang sa araw, ang ibig sabihin nito, yung mga biik po ay ipinanganak ng one hundred eight days pababa. Kapag sila po ipinanganak ng one hundred eight days pababa, ito po yung mga premature na biik po mga kaibigan. So hindi po sila mabubuhay kasi kulang po sila sa araw. So ang mangyayari po nito ay yung ating biik po ay mamamatay. Pero ah, hindi ko pa po nasubukan yung mga ganyan. Pero sabi ng iba, pwede na po ilagay doon sa parang incubator para mainitan yung biik. Pero hindi ko po alam yung ganyan kasi hindi ko po nasubukan. Kasi dito po sa aking backyard farm, lahat ng mga inahing baboy ko, sila po yung nanganak between one hundred nine to one hundred nineteen days, average of one hundred fourteen days, na mga normal days na sila yung manganak. So, kapag one hundred eight days pababa, para sa akin, hindi po yan mabubuhay. Mamamatay po yan kasi po, kulang po sila sa araw po mga kaibigan. Kapag naman one hundred twenty days pataas, ito naman po yung mga overdue ng mga biik. So, sila po ay sobrang tagal na po sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy. Dapat siya malabas talaga hanggang one hundred nineteen days lang. Kaya po, kapag kayo po naka-experience ng mga inahing baboy na medyo matagal manganak, nasa one hundred eighteen, one hundred nineteen days na malapit na pong mag-borderline, dapat talaga sa one hundred eighteen days, magturok na kayo ng pangpahilab, Lutalyse. Nang sa ganon, Pagdating po ng one hundred nineteen days, po pwede po silang manganak. Huwag niyo pong intayin yung one hundred nineteen days kasi kapag one hundred nineteen days po kayo magturok, baka manganak siya ng one hundred twenty days, eh overdue na po yan. So, dapat talaga one hundred eighteen days, one hundred seventeen days, magturok na po kayo ng Lutalyse sa inyong mga inahing baboy para maglilibor siya. Pagdating po ng one hundred nineteen days, pwede na po silang manganak. So, yan po yung pagkakaiba ng overdue at saka premature. Premature po mga kaibigan o yung kulang sa araw, one hundred eight days pababa. Yung overdue naman po mga kaibigan o sobra sa araw, one hundred ten days pataas po yan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.